Bakit ba pinagpipilitan mo malambot eh? Ito nga oh, pakatigas-tigas na.
Eh, naku naman, ang kulit-kulit mo naman eh. Sinabi na sa'yo malambot pa eh.
Ano ba naman yan? Ang tanda-tanda nyo na. Puro malalaswa pa rin ang sinasabi nyo.
Ano bang malaswaan sinasabi mo?
Eh, yung tungkol doon sa matigas at malambot.
Abay talaga matigas eh.
Ay talaga namang malambot eh.
Oh, ayun. Inulit nyo pa.
Teka nga muna, ano ba nasa isip mo pinag-uusapan namin? Ito yung puto, ubod ng tigas, kakanin ko ba yan?
Eh, ang lambot naman talaga niyan eh.
Ay, mali. Puto pala.
Isagani?
I'm here, Ma.
Well, so hindi ka sasama sa amin?
Basta muna ako, Ma. Next time na lang.
Son, you can tell me what's bothering you. Lagi naman kitang iniintindi, di ba? Baka malay mo, makatulong ako, oh.
May nakilala akong babae, Ma. Gusto ko na siyang pakasalan.
Oh, eh di mabuti.
Kaya lang ho, may problema ako. Her parents, they're kinda strange.
Hindi naman sila ang pakikisamahan mo, eh.
Ma, hindi rin po sila mayaman.
You don't need a rich wife. Ang importante is how you feel about each other. Tsaka ang gusto ko lang naman, syempre, yung sincere at tsaka honest siya sa'yo.
Tama ka naman as always, Ma. And you know what, Ma? I can't wait till you meet Lynette. I'll think you like her.
She seems to be special, ha? Kaya pwede ba tigilan mo na yung kada drama mo? Lalo lang ako nagkaka-wrinkles ng kaiisip sa'yo. Okay?
Okay. Thanks, Ma. Magandang gabi ho.
Andiyan na naman, bahala na ka dyan.
Isagani!
<laughs> Halika, tuloy ka. <laughs>
Para sa'yo.
Salamat.
Magandang gabi ho.
Oo, upo, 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 upo.
Salamat ho.
Inay, Itay, kung pwede po sana.
Oo, okoy, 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 okoy.
<laughs>
Mababait naman pala yung magulang mo eh. Eh, wala ka ng problema ngayon.
Yan ang akala mo.
Ikaw naman, Cookie. Pinipilit mong malambot. Eh, matigas na eh.
Eh, malambot pa nga yan eh.
Anong malambot? Pisilin mo nga yan, oh. Kaya tigas-tigas.
Sus, malambot pa. Totoo.
Bakit ba pinagpipilitan mong malambot eh? Ito nga, oh, pakatigas-tigas na.
Eh, naku naman, ang kulit-kulit mo naman eh. Sinabi na sa'yo malambot pa eh.
Ano ba naman yan? Ang tanda-tanda nyo na. Puro malalaswa pa rin ang sinasabi nyo.
Ano bang malaswaan sinasabi mo?
Eh, yung tungkol doon sa matigas at malambot.
Abay talaga matigas eh.
Ay talaga namang malambot eh.
Oh, ayun. Inulit nyo pa.
Teka nga muna, ano ba nasa isip mo pinag-uusapan namin? Ito yung puto, ubod ng tigas, kakanin ko ba yan?
Eh, ang lambot naman talaga niyan eh.
Ay, mali. Puto pala. Ah, sorry.
Lynette, may sasabihin ako sa'yo.
Shh! Huwag ka maingay.
Bakit?
Halika dito tayo. Mag-ingat ka, marinig tayo ni Mother at Father.
Ah, pagod na pagod nga ako eh.
Bakit naman?
Eh kasi, ang tagal kong kinausap yung sakristan sa simbahan.
Sakristan?
Oo, yung alalay ni Father. Si Isagani.
Si Father!
Oo.
O, ano naman ang napag-usapan ninyo?
Eh ayun, namumroblema daw sila kasi magkakaroon sila ng vigil sa simbahan.
Anong problema doon?
Ayun, ini-invite ka ni Father at ni Mother Superior na mag-lead daw ng prayer doon. At para lalo kayong magkakilala, pati na rin yung ibang membro ng simbahan, di ba?
Eh, hindi naman kaya nakakahiya sa kanila?
Ano, dapat matuwa ka dahil sila pa mismo nagpapa-invite sa'yo. At malay mo, balang araw, eh, maging mabuti kang alagad ni Father.
<laughs> O sige, sabihin mo kay Father, payag na ako.
Ayan, <laughs> sasabihin ko.
Ano raw sinasabi?
Don't worry, Cookie. That's only call from heaven.
Ah, heaven. Ang aga naman tumawag ng heaven. Sige, diyan ka. Hello. Yes, Pulgoso, yeah? Pulgoso? Telegram service? Oh. <laughs> Mayra, ako na. Ano balita? Oh, sige, teka, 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 teka. Oh, sige. Huh?